Okay po, galing po tayo ng Santa Cruz Hospital. Nagdala po tayong manganganak. Ngayon po ay baha po dito sa may stoplight na to. Ito po, ito na nga oh, ay traffic. Ipapakita ko pa sa inyong baha na ito. Ayun, malapit na tayo. Nag-uusad naman po kaso mabagal lang po. Grabe po ang ulan dito po sa Santa Cruz. Kaya po nagbaha sa kalsada. Kaya po bumalik na po kagad ako sa Calamba. Pabalik po kasi baka ay abutan tayo ng ulan, hindi tayo po maka ano tayo dito, makatawid. Ito po, oh, yan po, kita nyo na yan. Nag-iwas na yung mga sasakyan dyan. Yan po. Ito po yan sa may Jollibee. Yan po, oh, yan. Ang baha na yan. Ngayon na sa dulo. Kailangan po talaga tayong tumawid kanina kasi po ay manganganak po ang aking dinala sa provincial. Ayan po, oh, kita na po yun yan. Papaunahin ko lang tong CRV na po yan. Para makita natin yung kung konti pang ulan po dito ay sigurado po ito baha tayo ito, hindi tayo makakatawid. Yan po, oh. Yan, oh. Ito, yan. Nakakadaan pa naman po yung mga motor. Pero kung, yan po, oh, malalim na po yan. Yan na yan. Kapag dahan-dahan tayo para hindi tayo matumirik. Yan po. Harap ng McDo. Harap ng gasolinahan. Yan, kita naman po nyo. Yan po, oh. Grabe po. Sacrifice po natin dito. Tapos mayroon pa po tong isang baha doon sa may ano po, Los Baños yata yun. Oh, Los Baños na po yun. Yan na, nakatawid na po tayo. Ayan po, hinihigop po yung baha. Ayan po, ayan. Hinihigop po yan.
Sige po, hanggang dito muna sa mga ano to, wala naman ganun traffic na, nakatawid na po tayo. Sige po, mamaya doon sa Los Baños, ibibideo ko ulit po yan, ano. Sige po, ingat po tayo lahat.